Magandang gabi, si Lilis. Breaking news ngayon. May mag-ina na namamasyal sa Iligan City. Habang nagmamasyal ang mag-ina ay biglang nawala ang kanyang anak. Nagtanong na nagtanong ang ina sa mga tao doon sa mall. Pero mayroong isang magandang loob sa kanya na tulungan siya para makita ang kanyang ina. At ito ay si Norjana Mama Paul. Ilang oras ang nakalipas ay hindi pa rin nakita ang kanyang anak. Pero salamat kay Norjana dahil habang naglalakad siya ay nabangga niya ang anak ng babae. Kaya nakita niya ang kanyang anak.
Bana.
Oh.
Nya kung human na gani, go. Wow. Uy. Go. 2, 3, go. 2, 3, go.
Cut, cut, cut.
Go. Hinahinir.
Makikita na natin siya.
Go. Uy. Dugo. Play.
Nakita mo na yung anak ko? Salamat!
Cut. Play.
Asan siya?
Go.
Go.
Mahal, salamat talaga ha. Nakita mo yung anak ko. Salamat talaga. Walang anuman. Saan bang galing? Hinahanap kita. Saan bang galing ha? Sa laro anak. Sa laro ang nagdalaw ko sa'yo.